Alright mga kapispis, magandang araw. Welcome back to my YouTube channel. So, papakita ko sa inyo kung anong nangyari sa pagbe-breed ko ng dalawang chestnut munia na magkapares. So, ito mga kapispis, panoorin nyo na lang. Alright. So, ito yung dalawang itlog na natira sa pugad ng chestnut munia mga kapispis, parehas na unfertile. At yung isang itlog ay napisa na nung nakaraan pa at meron na siyang isang inakay. Kaso, ngayon, napansin ko na nawala na yung inakay sa loob ng kanilang pugad. Nung Sabado pa yung first hatch mga kapispis, at nag 4 days old yung inakay nila. Kaya lang, ito ang nangyari sa kanya mga kapispis, kahapon lang. So, kanina mga kapispis, nung tiningnan ko yung pugad nila at itlog na lang na dalawang piraso ang nakita ko. At hinanap ko ito sa ilalim, sa baba ng kanilang pugad. At ito yung nakita ko mga kapispis. Ito na lang yung natira sa inakay. Hindi ko kasi alam mga kapispis kung paano siya nahulog mula sa pugad. Nanghihinayang lang ako kahit isang piraso lang kasi kahit papano ay meron silang inakay. So yun mga kapispis, hoping na magbe-breed sila ulit this month. Titingnan natin kung mag-success ba tayo sa pagbe-breed sa kanila. Alright. So ito na yung dalawang magkapares mga kapispis. So huliin ko muna sila at ililipat ko sa kulungan panandalian nakasama yung dalawang chestnut munia. Kasi tatanggalin ko yung pot na yan na ginawa nila ng pugad at ililipat ko yung nest box dyan sa gilid ng screen para dyan na sila gagawa ulit ng pugad mga kapispis. So huliin ko muna sila mga kapispis at babalik tayo ulit. Alright. So ito na nga pala yung dalawang magkapares mga kapispis. May marking na kulay white sa kanan yung female at yung male naman ay may marking na kulay pink sa kaliwa. Lilipat ko muna sila sa kabilang kulungan mga kapispis. So ito na yung dalawa mga kapispis. Dito ko muna sila ilalagay at maya maya konti ay babalik ko din sila pag natapos ko nang ilagay yung nest box. So silang apat lang yung alaga kong chestnut munia mga kapispis. Pero maya maya ay ilalagay ko sila sa maluwag na kulungan ulit. Try ko ulit susubukan mga kapispis kung makakapag-breed ba sila ulit ngayong buwan. O titingnan na lang natin kung anong magiging resulta ulit mga kapispis.
So heto na sila mga kapispis at naibalik ko na sila sa maluwag na kulungan. At kung meron kayong nakikitang tatlong butas sa dulo, yan yung nest box. Yung nest box ay nasa likurang bahagi ng kulungan. So yung nest box pala na ginawa ko mga kapispis ay hindi ko na isama dito sa video. Pero tatluhan yan mga kapispis at bawat isa ay merong pintuan para madali kong makita yung loob kung meron akong titingnan. So heto ulit sila mga kapispis. Inaamin ko na hindi tayo successful sa pagbe-breed sa kanila. Pero try natin subukan ulit. Baka sakali mga kapispis. So yun mga kapispis, kung napanood mo to at meron kang ma-advise sa akin sa tamang pagbe-breed ng chestnut munia ay i-comment mo lang dito sa aking video mga kapispis. Mga kapispis, na confirm ko pala na hindi lang tatlong piraso ang naging itlog ng chestnut munia. Lima pala lahat at merong dalawang naipit ng nesting material na ginagawa nila. Kasi nung may itlog na sila mga kapispis ay patuloy pa rin yung paghakot ng male na chestnut munia. At siguro habang ginagawa nila ulit yung pugad ay yung dalawang itlog ay natakpan ng nesting material. Kaya ayan mga kapispis, akala ko tatlo o apat lang. Yun pala, nung nakita ko, 5 piraso pala lahat mga kapispis. So inuulit ko mga kapispis, hindi pa ako expert sa pagbe-breed ng chestnut munia o anumang uri ng ibon na nandito sa akin. Kaya sana sa mga may alam dyan na nakakapanood nito, bigyan nyo naman ako ng tips kung paano ko ma-improve ang pag-aalaga ng mga ibon na tulad nito mga kapispis. So hoping pa rin ako mga kapispis na mapaparami ko pa rin sila dito sa akin. So yung isang kulungan pala mga kapispis ay bakante na. Doon ko ililipat yung dalawa kong pares na Java Sparrow. Yung magkapares na Java Sparrow mga kapispis ay tatlong beses nang nag-breed pero halos lahat ay palpak. So ito yung kulungan ng mga Java Sparrow ko mga kapispis. Papakita ko sila sa inyo. Ayan sila mga kapispis, nasa 9 na piraso sila sa kulungan na to. Pero tapos na yung kanilang breeding season dito sa akin mga kapispis. Hindi ako naging successful sa pagbe-breed sa kanila kasi puro palpak lahat. So ito yung isang piraso mga kapispis, ito ay female at meron siyang dalawang ring marking sa kanyang kaliwang paa. Nakapag-itlog na rin siya mga kapispis, 3 piraso, kaya lang hindi siya naglimlim, kaya bugok lahat yung kanyang naging itlog. So ibabalik ko lang siya dito sa kulungan mga kapispis.
So ito yung male na Java Sparrow mga kapispis. Meron siyang dalawang marking sa kanang paa na parehas kulay yellow. At yung isa niyang kapares ay meron din marking sa kaliwang paa na isang piraso, kulay yellow din yung kanyang singsing. So ito siya mga kapispis, ilipat ko muna sa isang kulungan. Doon ko sila pagsasama-samahin. So ilalagay ko muna siya dito mga kapispis at hulihin ko rin yung kapares niya na female. Ito na yung female mga kapispis at parehas silang dalawa na naglalagas ng balahibo at nagpapalit ng balahibo sa muka. So i-condition muna natin sila mga kapispis para sa next breeding season ay maging handa na sila. Yung female na to mga kapispis ay sobrang sipag mangitlog, tig anim-anim na piraso. Yung unang beses niyang mangitlog, tatlo yung fertile pero naging bugok yun mga kapispis, hindi napisa. Sa pangalawang beses mga kapispis, nangitlog uli siya ng anim, tatlo yung fertile at napisa yun, nagkaroon siya ng tatlong inakay. Pero hanggang 17 days lang yung inakay niya mga kapispis at namatay lahat kasi hindi niya pinapakain. Tinigilan na niya magpakain sa kanyang inakay mga kapispis. At sa pangatlong beses mga kapispis, nangitlog ulit siya ng anim, kaso lahat ay bugok. So sayang talaga mga kapispis. So ito na siya mga kapispis, ilalagay ko na siya kasama sa pares niya dito sa isang kulungan. So dito ko na rin siya ilalagay mga kapispis para magkasama na silang dalawang magkapares at makapaghanda sa next breeding season. Alright mga kapispis, lipat tayo sa mga alaga kong bato-bato. So heto na nga yung dalawa kong inakay na bato-bato mga kapispis. Nasa 5 to 6 days old na silang dalawa. At salamat ay successful tayo sa pagbe-breed sa kanila mga kapispis. So yung parent pala nila mga kapispis ay inakay din mula nung inalagaan ko. At nasa 10 months old na sila ngayon bago sila nag-breed. So ito yung unang pagbe-breed nila mga kapispis. So ito yung kauna-unahang captive breed ko na bato-bato mga kapispis, kasi karamihan dito sa mga bato-bato ko ay nakuha ko lang sa wild. So after 3 days mga kapispis ay lalagyan natin sila ng leg band marking sa paa, tigda dalawang peraso, para hindi tayo malito at madali natin makilala ang bawat isa sa kanila mga kapispis. Sa totoo lang mga kapispis, ang pag-aalaga ng zebra dove ay nakakalito pag walang marking. Hindi mo alam kung sino sa kanila si ganito at si ganyan. Kasi halos lahat sila ay magkakamuka at halos walang pinagkaiba. Kaya para madali natin silang makilala, ay lalagyan natin sila ng marking o tanda sa kanilang paa.
So yung ating breeding season ng bato-bato mga kapispis ay magtatapos na sa June. So hindi na sila makakaabot pa. So magsisimula na naman ulit sa September. At itong bagong inakay ko ay magbe-breed na rin ng sarili nila mga kapispis. So sa ngayon mga kapispis ay hindi pa natin malalaman yung kanilang gender. At malalaman lang natin yon after 4 months pa. At kapag male naman yung isang bato-bato mga kapispis ay mabilis lang natin makikilala kasi namamarako siya mga kapispis sa babae na bato-bato. Yung female naman mga kapispis ay laging tahimik lang at minsan lang humuhuni. Pero kapag male naman mga kapispis ay laging namamarako sa babae kapag nanliligaw. So itong sa video mga kapispis ay yung male natin. Meron siyang marking sa kanyang paa na kulay orange na singsing. Nasa 10 months old na sila ngayon ng kapares niya mga kapispis. Parehas silang inakay mula nung nakuha ko sa wild at ako nang nag-alaga at nagpalaki sa kanila hanggang sa mag-breed sila mga kapispis. So next time mga kapispis, susubukan kong gumawa ng video kung paano maikukumpara yung male at female na bato-bato. At meron tayong isang ideya dyan para madali natin silang makikilala. So, heto lang muna yung update sa bato-bato ko na merong inakay mga kapispis. Sa next time, update ko ulit kayo at papakita ko sa inyo kung meron na silang balahibo. At lalagyan natin sila ng marking sa kanilang paa mga kapispis. At sa gustong mag-alaga ng bato-bato dyan mga kapispis, hanggang dyan pa ang kanilang breeding season. Kaya pwede kayong maghanap-hanap dyan, baka merong mga puga ng bato-bato dyan. Kunin nyo na pag meron ng balahibo mga kapispis. Madali lang alagaan ang inakay ng bato-bato mga kapispis. Ang gagawin mo lang ay panatilihin mong busog at sa gabi naman ay dapat hindi sila nilalamigan. So yun mga kapispis, hanggang dito na lang ang update ko sa mga alaga ko. Alright.